Kumusta ang ating mga scholar? Ito magkapatid sila. Mm, sana si Siner. Ito, ayun oh, nag-smile talaga si Siner. Ay. <laughs> Kumusta pag-aaral mo, Siner?
Eh, ano pa?
Ha? Kumusta pag-aaral mo? Sagot. <laughs> Oh, kumusta pag-aaral mo?
Magsagot.
Okay lang po.
Okay lang. Oh, masaya ang mag-aral?
Opo.
Oh, yun. Anong gusto mong sabihin sa nagtulong sa iyo?
Maraming salamat po.
Mm-hmm. Anong baon mo? Kanina? Nagkakain ka? Nakakain?
Opo.
Mm-mm. Ano ang reaksyon mo na may makita mo yung bahay bahay ninyo? Yan oh, may bubong na. Ah, natuwa ikaw? Nalungkot? O nasiyahan?
Sayan po.
Ah. <laughs> Hindi na ikaw matuluan yan, no? Ayun, very good. Oh, kasama mo yung kapatid mo. Oh, ang layo ng nilalakad ninyo eh, no? Ang layo ng nilalakad nila. Umaga hapon yan. Oh, di ba? Tiis lang ha. Tiis lang ba? May ano talaga yan, uh, may sa bawat pagtitiis ay may naghihintay na tagumpay. Ka nga, di ba ate? Ayun oh. O yung ate nito ay nag-aaral, malapit na maging teacher. Ayun. Siya. Okay na? <laughs> Oh, kita mo yung bahay mo doon, oh. Yun oh, sa ilalim mo. Yung ano ma'am, yung natulungan natin dito. Narinig ba ako, ma'am?
Okay.
Oh, ito si um, ito si Amiga Nimpa.
Oo.
Oh, siya nagbigay sa atin ng pera para manaka, makapagpatayo tayong bahay.
Amiga Nimpa.
O, kausapi, kausapi. Ayan.
Hello po.
Hello. Kumusta?
Ayos lang po.
Gusto ma'am ni mo ma'am mag-video ma'am para magkita kayo? Sige.
A mess. I'm in my garden.
Ah, sa garden daw siya. Okay lang, sige. Sige lang, audio lang. Sige, sige. Kausapi lang si ma'am.
No, I'm actually, um, alam mo ba ang ano, kasi may, may fruits akong kinakain ng birds, kaya kinukuha ko.
Hmm. Ayun pala. O yan, malaking tulong yan ni ma'am sa inyo.
You can see me though?
O, Ate Nimpa. Ayan si Ate Nimpa, ma'am. May hawak ng cellphone. O, salita ikaw.
Ah, sige.
O, sige.
Maraming salamat po, ma'am. <laughs>
Mm, You're welcome.
Umusi.
Welcome po, welcome.
Maraming salamat po dahil magkaroon na kami ng bagong bahay.
Maliit lang yan eh.
<laughs>
Oo nga eh. Deserving, deserve mo yan.
Opo.
Nagasilip talaga, ma'am. Yo.
Enjoy your, enjoy ang, Enjoy ang bagong bahay mo, ha?
Opo, masaya po.
Nagasilip yung anak, ma'am, kung ano ang itsura.
Ano, yeah.
Oy, ang itsura ng picture ay sa aso. Sabi yung nagulat yung bata eh, nung umalis oh.
<laughs> Aso yung nakalagay.
Tinitingin, tinitingnan nila eh kung sino ikaw eh.
<chuckles>
Gusto mong mag gusto mong mag-monitor?
Gusto mo makita siya? Gusto mo makita si ma'am?
Opo.
Ah, gusto ka daw nila makita, ma'am.
Ah! <laughs> Don't forget. Alam mo, ordinary lang akong tao, ha?
Oh, ordinaryong tao lang daw si ma'am.
Ay, lalo na po kami, pangit lang.
Ordinary lang akong tao.
<chuckles>
Ah,
Baka ano, talagang, talagang Igorot.
oh, Igorot si ma'am.
Talagang Igorota.
Okey lang po.
Igorota si ma'am. Mm.
Kami nga po mangyan lang.
Sorry?
<chuckles>
Oh, wag wag magsabing mangyan lang.
Ah. <laughs>
Mangyan kami. Ganun dapat.
Opo.
You should be proud. Oo.
Oh, hindi na, hindi, hindi mangyan lang.
<chuckles>
Opo, dapat mangyan kami.
Opo.
Ganun dapat. Mm.
Oh.
Ayan. Si Ma'am Ibalo yung nagpadala ng tulong.
Kailan matapos ang,
Ha? Ano, ma'am?
kailan matapos ang bahay?
Baka bukas, ma'am, ay maano na po ito, madingdingan na. Ay, nilagyan na nila ng ano ngayon eh, pati yung sa sahig, nalagay, nalatag na nila yung pagdadapatan ng sahig.
Ah,
Bali, ano na, nang nag-order ako ng kawayan ngayon, tapos bukas po ay may ano na, may sasahig na siguro kung dumating yung order natin.
ah, okay.
Sa Katutubo rin tayo nag-order, ma'am eh.
Ah, that's good.
Opo.
Para matulungin di, matulungan din.
Opo, opo. Yung kaninang hapon na ito, ma'am, nag-order ako ng, nakulang kasi yung yero natin ng apa, apat.
Oh.
So bumili rin po ako. Nandun sa lista kanina, ma'am, pinadala sa inyo po.
Oo nga eh, nakita ko nga eh.
Opo.
It's really, it's really cheap.
Opo, ma- parang mas mura dito yung materialis ano. Kasi ano to, Luzon area eh, Luzon.
Oo nga eh. Nakikita ko nga yung,
Oh.
kasi ano, sa Baguio, very, uh, sa Baguio, very expensive ang mga materials.
Mm, ayun nga po. Ayan.
Really expensive.
Yung kahoy dito,
Merienda pa, eh, ma- eh, ano pa, expensive.
opo, yung kahoy dito medyo mura lang man ang bili natin. Kaya,
Mabuti may kahon, may kahoy doon sa amin, eh, kailangan bibilhin namin.
opo, pag tabla bawal po. Kailangan may mga may mga permit ka talaga. Kaya mga bilog-bilog lang na kahoy ang nilagay. Pero matitibay man ito, ma'am.
Pero matibay, matibay ang mga yan.
Opo, opo. Halatado man sa ano, sa sa klase ng kahoy.
Oo.
Mhm.
Mm. Mm.
Ayan.
Kailan ka uuwi sa Aklan?
Ah, uwi sana ako bukas, ma'am, ng ano, hapon o ng gabi.
Ah,
Tapos babalik na lang siguro ako, ma'am.
okay. Okay.
Yung ah, pinadala niyong dagdag na yun, hindi ko pa nakuha. Doon ko na lang sa Aklan po ikunin.
Okay. Ah,
Opo, ma'am. Oho. May sabihin ka pa sa kanila, ma'am.
kasi aka, ah,
Oh, yes po. Opo.
wala na.
Aha.
<laughs> Good luck na lang sa, ano, good luck sa bagong bahay.
<laughs> Opo.
Enjoy.
Oho, ayan. Oh, at na, na-message ko rin.
I'm, I'm glad, I'm,
Aha. Ayan.
I'm glad, I'm glad I can help.
Ayun, oh. Natutuwa daw si ma'am na natulungan kayo. Mm, ayan dito, ibalik ko ha. Sige, oh, sige.
Natutuwa din po ako dahil natulungan niyo po ako ng pabahay.
Oh, oo nga eh. Mabuti naman at ano, mabuti nakatulong ako.
<laughs> Salamat po.
You're welcome. Enjoy. Enjoy ang bahay niyo.
Opo, sige po.
Uh, sige.
Ayun.
God bless.
Ay.
Bye-bye.
Ayun.
Bye-bye po.
Oh. Simple lang si ma'am, ayaw magpakita sa atin eh.
Bye.
<laughs>
Eh kasi simple lang ako nung dito nga ako sa garden.
Ah. <laughs>
Makikita mo parang sasabihin, <laughs> baka sasabihin mo, Archie, oh, yan pala ang, <laughs> yan pala si, si Carmelita.
Si Ma'am Ibaloy.
<laughs>
Ay, naki, nakita na tayo, ma'am. Nakatawag ka na sa akin eh.
Oo nga, nagki- oo, noon pa.
Opo, opo.
Even then, I was really in a mess.
Parang, parang, ah, naka-video call ka, ma'am, isang beses lang.
Yeah. Oo, <laughs> kasi hindi ko itong maki...
<laughs>
Hindi, <laughs> I'm really, I'm, I'm really shy.
Asawa ni, yung asawa rin po ni, ano, ni Ate Nimpa, mahiyain din magharap.
Ate, oo nga.
Opo, si, si Kuya Sani.
<laughs> Sunny.
Opo, si Kuya Sani.
I'm, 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 I'm really glad I can help actually.
Opo.
Really happy.
Opo, sobrang laking tulong po ito, ma'am. Kasi kung kung ako lang, hindi ko po ito magawa, ma'am, kasi sobrang hina ng YouTube ko ngayon eh.
Yeah.
Kaya sabi ko talagang pasalamat ako sa inyo na nandyan po kayo na tumulong. Actually, kayo po ito talaga ang tumulong. Parang ako lang to ay daan lang ako to eh. Kasi hindi ko kaya talaga.
Mo naman yan.
<laughs> Ano po, ma'am?
Yeah, but if you are not there, if you are not there, they won't be able to have that house.
Oh.
Kaya malaki ding tulong mo yan. It's really, you know, and you're very trustworthy.
Opo.
So it's it's worth helping.
Oh, thank you, thank you talaga, ma'am. Thank you po.
It's it, It's truly worth helping you.
Mhm. Kaya pasalamat talaga ako sa inyo, ma'am. Uh-huh. At saka yun, yun pala ma'am, si Ma'am Pigaro ay nag-send din sila sa bank ng twenty thousand.
Sa iyo.
So yun na lang ang i ano namin, ipatuloy dito sa kusina.
Ah, si Add you.
Opo, opo.
Ah, okay.
Opo.
Okay. Oh, that's good.
Oo.
Yeah. Mabuti naman ang dami kang ano, at least ang ma- marami ka ng sponsor.
Ah, opo.
Ah.
Hindi rin ganun, ma'am. Mga mabait lang talaga. <laughs> Pa- Kumon konti nga po ang sponsor ko eh.
<laughs>
Parang si Ate Sara, ikaw, si Ma'am Pigaro, parang kukunti na lang nga ngayon ang sponsor ko, ma'am.
Si ano, kasi wala si Kuya Rodolfo.
Si Kuya Rod si Kuya Rodolfo talaga na wala po eh. Kaya po ano, nakakalungkot. Kaya parang uh, bilang lang po ang sponsor ngayon. Sila Ate Remy, ah, yung iba pa. Pero thankful pa rin po na kahit mahina ang YouTube ay kahit papaano po ay may mga tao.
Ang dami pang tinutulungan mo.
Opo.
Mm.
Kaya thank you po talaga. Thank you good ma'am ha.
Ah, sige, sige.
Opo, opo.
Okay.
Aha, sige po. Bye-bye po.
Okay. Thank you, ah.
Opo, opo.
Bye. Bye.
Thank you, thank you po.